Naaresto sa isinagawang manhunt operation ng Nueva Ecija Provincial Police ang isa sa mga most wanted sa Bulacan noong July thirty, twenty twenty-four. Kinilala ang sospek na si Ryan Alvarez E. Galiguez, forty-one years old, residente ng Barangay Matumtubig, Baliuag City at nakalistang number four City Most Wanted Person ng Baliuag, Bulacan. Ayon kay NEPPO Director Richard Caballero, ten forty-five ng umaga, nagsanib puwersa ang San Jose City Police Station, second P M F C and thirty-third M C R M F B sa inilunsad na operasyon sa Barangay F E Marcos, San Jose City, Nueva Ecija. Nagresulta ito sa pagkakadakip kay Alvarez na may warrant of arrest para sa kasong estafa na may piyansang one hundred ninety-eight thousand pesos. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.